Mapagani pag-abot nimo. Uli ka na. Hi guys, good afternoon. Nandito po kami sa farm. Nagbisita kami sa farm namin, guys. Sara oh. Kasama ko ang aking mga sister. Mga Pranciana, Pranciana, Pranciano. Na, ayan na sila. Ah, bago ang lahat, no? <laughs> Bago ang lahat, aray. Basig ba, tipagsaw ko ba? Tipagsaw ko na yung hiagyan na mo ba?
Ah, uday sumura ba kag hawan?
Oh, mura jud ko gawan dira, magkapay-kapay dira oh. Sa gamayng tubig. Bago ang lahat, no? Please subscribe my <laughs> our channel. Nangulahay man ko, no? Ana man jud ko. Asan man tarabit? Ay, di dire. Ah, naaday dire ang basakan. Ay, dire ang basakan. Amo ni dire ato ah.
Ah, dili uy, ay pangangkon to ara dito.
Ay, pataka lang ko pangangkon. Dito rin. Kinaman ko dire ko ano, traktor.
Alisod pod. Gihunong gani kay traktoron pa daw nag-otro.
Oh.
Ah, gitraktor.
Mamasyal kami dito sa ano, binibisita namin ang aming maliit na basakan. Uy, gahi na kani. Basig, basig, makuan si Eric daan eh, madulas. Humok ra ba? Yan. Magitakpan na bing. Oh. Kana, takpan yun na ninyo kay.
Ay siyempre makina gud.
Ano?
Ito yun ang pakpan sa makina. Kuwaon gid na nila una ng makina bago mabili ng body. Ah, gilabat jud nila diri oh.
Ataman jud ay dire. Nahinog na saging oh. Guys, may saging dito guys oh, mga mata.
Ah, may plano ko kada.
<laughs> May saging. Gilabat jud ay nila taman diri oh. Medyo may gani kay basa-basa pa ba ya oh. Hala, hala bing, basa pa bing. Dito sila pagdiya sa kuan kay basig na.
Ayan na mahulahos dari kay wa na oh. Kuan na oh. Basok mas ma kuan mo ba humok na.
Medyo humok. Ah, kanang ilang gitambak ba humok?
Wah, <laughs> nabilin ako tsinilas.
<laughs>
Na palihog ko labi kinakabuti ka na.
Dalan is so soft.
Ah, you use your slipper?
Wala man may maagian kay kuan man dani basig makuan mo ba?
Ano, dara sa taas na.
Na mas slide siya dire.
Attends, je vais te prendre en photo avec ta mère, bouge pas.
Ani pwede mo ni.
O pwede dani. Aw, hinahinay lang aga kasi clear. O butang na ng kawayan on tapos kuan. Duha ka kawayan iya na oh para apakan.
Naman ko da oh.
Bagong tambak di ay.
Bidaw ko yung say.
Ah, basa na po na diha, pareha ra diha, di mo kakuan kay diha oh. Di ara mo pumutaman kay basa na oh.
Murag uga-uga naman.
Ligid ka diha, ayan na kuan na kay makuan ka ah.
Humok na palagi na bawal yan apakan dyan.
Ay di ani rata.
Tayo.
Di ani nami guys, kani mo amo adri guys oh. Kani no?
Oh, kana.
Kani.
Dito tama na to.
Kani, di na ni ato ah.
Kani kana.
Ato kani.
O kani.
Kana
Yan itaas dai ni dire dire nalalom.
Tama na to. Tama tong na ikaw murag kawayan ba street anang kamalig.
Tama dito. Malagi. Bagana.
Ayaw naglawas kay di ko ta kalawas kay lapok gyapon.
Lumo gato murag gyapon basa oh, di gyapon kakuan.
<laughs> Kani guys, tong kuan na mo basakan kani siya. Kaning nahawan na. Paingon didto. Ang nahawan na tapos may similya dito. Kaya yung tractor dito og nga gamay. Machine. Itambakan. Yan. Nalimpyo na day. Ready, ready ko na day ni.
Oh, mana man sa ko ano.
Ready tanong.
Sa pila ni.
Oh. Ready tanom na day ni.
Saan naman ko ani ko? Dili ko ani ako ko.
Ligid mo ta dari na dana.
No, kuan lagi.
Sus, maligid mo ta.
Adi di ani day dapit bing dili nila matanuman.
Oh, ano dana oh.
Kana di ana, may dili niya matanom.
Kay lawom nanay dako man hinuon.
C'est la fin du monde. Il y a des crapauds ici aussi.
Pero dili dapit ang matanuman.
Kanang nang tubig matanuman nila kung dili makaon sa kuan.
Kuhol.
Kuhol.
Dako kayo daang nakuan sa tubig oh.
Umalagyan na lubong sis sa pa 35 ra man ko 25 kilos sa kasis no. Man ka na lubong.
Nag-ana ra man gugusis oh. Op. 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 Op.
Ya,
Ah, dali oh, dali diri.
Sige ka kuan.
Diri, huy. Diri ba?
<laughs> Nagkalubong na ba basa pa manggod. Ala patay tayan na eh, pa. Makasabaan jud ta ani ni Elmer. Ay,
Dato ra dato.
Kana imo apo na agi.
Mananaw sa mi be. Magtraktor ka nagsugod? Magtraktor na siya guys, tan-aw na to.
Ganang buntag nagtraktor ka ni? Ganina?
Asa may imong traktoron pa kani? Dito. Ah. Sige nga, matanaw sa ta sa ilang pa, magtraktor siya. Pila pa kabasa ka ng imong traktoron?
Lang dia ila kasir.
Ah, kasar na lang.
Mo na lang na kuan last. Last na lang.
Tagya ni. Kani tagya ni.
Kay idok daw.
Education.
Da may da ko maglakton sa diha.
Mo lagi di ana ko ta mangagi sa una. Lami kay hangin.
Sa may trabaho ni kuan dito. Construction.
Asa man dapit?
May ka wala kang makuan dito madani.
Asa man to dapit?
Sa bato.
Ay, layo apod oy.
Gida tayo mo ugang babaye.
Gidala ni Ruel.
C'est le même couleur. C'est le même couleur la peau.
Silang duha. Silang duha kato si
Ngayon pa na ako maggamit yung hugasan na para di makuha ng makina.
Tubig.
Wala po'y tubig. Di ano sa kamag ko na nato gamaling. Di ba kanang kuan di ana? Kanang kuan naman ni tubig di ana di? Wala, wala di man na mamad di ana. Kanang duha sa kuan ba di ana ba? Di man na may tubig di ana. Di man na mamadan. May itong kuan og pam, dadon ang pam anig kuan hugasan na.
Kurinti mo.
Ay yun lang wala kay wala man di tay kuryente.
Lubot ilong.
Mo man na naugma?
Na kay solar ah da.
Solar pwede.
Imo na kamalig diha, kamalig.
Himuan lagi kamalig lagi na.
Nga dos andanas, pwede mo.
Nabay kamalig dos anas. Dos anas day.
Na.
Dama bung
Aw, sa bagay, oh.
Oh, kay sa lalo may butanganan.
Sila lang ang mga kuan.
Ikaw mo sa tasog magpa kuan ka diha.
Oh, sa bagay. Ingko dito dapit og kuan na tapos diri pod oh. Tapos dito dapit sa kuan. Sana dito dapit oh. Pa kuanan para madako-dako ulo bin.
Utin. Ah. <laughs>
<laughs> Utin utin. <laughs>
Duty siguro si Elmeron.
Sa buta nay tubig na butag tubig.
Di ba na?
Tan-aw na to pag kuan siya.
Ngayon og walay tubig di makuanan gyapon kuan dali makuanan ang sana dili dali malata ang sagbot.
Dana na gini kung ting traktor ang palmbil kani.
Ilisan na no.
Hilis na
Oh, sa may alis dan ana.
Pambelt.
Pambelt niya.
Ah, belt. Bilam na din.
Tag 300 kapin.
Ang usa ka buok.
Pila to kung ato palit?
400
400 kapin.
Ang usa ka buok. Nya kaduha man na 600.
400 na 400 800
kapin.
Ah, 400 ang kuan belt.
Mahal ni pambil. Puro gud sa isa.
Kato isa dahil na silang dong Royal may nadto.
Si kuan pod liling. Sa ganing kasikbita gani.
Kang Duterte na.
Karpo. Ito ya.
Siya dai nagdala.
Ako nagdala ako.
Ah, siya pa nagdala. Kurong tan dito gamay.
Magpitik man ato bang.
Aw. Dapat mo sila diri dapit. Nangadto na sila dito. Ay, ngadto na lapag dito. Lapag square.
Pagadugpa dupa dupa.
Ah, painiton pa niya.
Maingay yung sa amin. Bunggo. Awa sa siyang tractor diri. Pasaka na niya di ana. Ang tubig ko nagkuan diri oh. Paingon na diri. Nalubog na. Ah, oy, di ako dahil kuan di ano. Tapos nag-isa ra siya. Oy, di ako di ay. Di gyud ay lalim ning magkuan oy. Farmer. Mao din siya nga siya ra lang. Pang pila din ta sila kabuok duha. Man dai usa daw. Ah. Wala na siya matrabaho. Ani wala may humay, di pa pahulay na pud sila. Luoy baya pud di ay. Siya ra man gyud ay na isa ron, wala ni siya kauban kay tuwa naman kasakuan. Oh,
One ang speedboat ang lalom na siya.
Wala gyud. Kay kinsa kuno na yung gikuan?
Kay
Kay Ah, sila siya na gyud nagtrabaho ani baga basakan diri paingon dito siya na ani akop na ni niya.
Pambot lang
Kanin ano.
Aras kamay abot kamay. Basta lima.
Ano mo do wato ta kay ng sipin? Wato ta? Sila ni.
Andeng. Andeng.
Kung baka gusto nila.
Gusto mo mato ka ng sipin? Mato ka ng sipin? Ana, mulibot ana, dana. Mulibot ra dadto.
Ah, di wala na nang siya bahinan din o magkuan din. Kay siya lang naman isa. Pero ang diferensya anak kung bungat tapos sulo-suluhon niya.
Ako'y ba na?
Oh, unsa na lang. Mangita na lang ko siya laing. Hindi siya mangita og laing sa kuan, kauban niya.
Kita.
No, nagkitaan siya na lang nagsulo. Wala na siya kuan tunga. Roy baya ko. Ay nabaya ko pa ko walay utang ha. Ay, di naman po sila. Kada ba nagtatrabaho ba?
Di ko man gid anak ko bahay ko na sa kon.
Oo, dapat lang. Ay, kanina nabuhi, baya po na niya. Kanina buhi, baya po na niya. Tapos, ah, ano, oh. Wala na siya.
Kana?
Naman siya gamay bata man dino. Ihatag natin ito mga sanina dito gamay din.
Ito na ko. Tagaan ko na nako.
Oh, kay sanina si Sansan na ayaw na ni Sansan. Nindot pa kayo pink.
Tagaan mo na nako sila.
Pamangga ni didto.
Mga sanina ni Kyle.
Nagkakasanina didto ni Sansan na ayaw na ni Sansan. Pahatag na ko nila. Kaya mangita, magkuan ko didto.
Kani di.
Kabalo man dai mo lakaw. Kabalo man dai mo lakaw semento.
Nawa, pangatlan na siya kay kuan.
Daat.
Paliguan na gyud na nimo niya, sis.
Oh, kay mga atol yun naman di.
Paliguan mo na niya. Uy, na sila bird. Bird nila o panghadlok. Gabi-gabi oh. Sa una manguha biya ko aning itanom.
Salamat ako lagi manguha ko na akong sardinha.
Tu marques avec quoi? Avec le bambou? Oui.
Nagabuno, nagabuno na siya oh.
Sunlight?
Okay.
Yeah, il marque.
Yeah,
Ah, with the what?
No. It's
Ah, right.
It's a kind of
Ah, like, ah oui, like a râteau.
Thread.
Yeah.
Nylon.
You just pull. Ah, dili na. Parang nana sila yung murag rake ba?
Ano, ano na.
Ah, may magtanom?
Dili, may
Ilang marker ba? Ilang
Ay, marker.
marker nila ba? Para straight ang linya. Ako niya nga inana ang Pilipinas.
Mao jud. Mo na farm sa Pilipinas. Tingnan mo ang nagabuno, babae. Di ba babae nang nagabuno oh. Babae, babae, lalaki. Oh, lalaki, babae.
Manay ko na yung mga tayo. Hanap hanap. Kay
Yeah, it's very nice the nature. It's very nice the nature.
It's so
<laughs> Pag muli po na siya dito, mamiss po na niya dire kay nakapamasyal man siya. Ah, oo, unsa gud ay. At least na siya
Siya, pero pag abot sa France, Na siya, manghinambog na siya dito.
mangistorya na siya.
Hinambog na siya siyang iyang mga amigo.
<laughs>
Wala na ito dahon sa kamuting kahoy kanang paklay biya na.
Sa paklay.
Ang si paklay. Udlot.
Gulay man gud to.
Asa?
Udlot.
Udlot sa kamuting kahoy.
Udlot sa kamuting kahoy, ma kuan.
Paklayon ba?
Unsay ko paklayon? Tunuan. Tunuan ba tunuan?
Sa tuwing ngalan niya. Ano gulay tagas kanang kuan dahon.
Tinunuan.
Ag lain man tong paklay, paklay baya gyud po to.
Paklay ba to no magulay
Oo. Oo, paklay. Asa dapit imong balay, balay sa imong mama day? Ibabaw layo pa?
Wa na kay mong gulo day.
Ato ta?
Mga to ko na mga to ta.
Aw, Papa rin nabilin dito ron.
Mama. Ay wala imong mama, asa na imong mama ron?
Nag-assembly, wa pa man to kauli pod.
Assembly sa zero ay.
<laughs> Siya gusto jud ko aning iro gwa mo hikapon ba. Basig bapakan ka ba?
Naman ni anak dito giro anak ko.
Na nanganak man day na.
Oh.
Mao.
Dalatag sugo.
Irrigation.
Comes from the river. No, ça me dit rien. You can swim.
Ça va aller, ça va aller. T'en fais pas, j'ai pas très chaud, moi. J'ai pas très chaud, moi.
Oui, le moustique that I il a dit sa moustique
Angat na pud mi diri sa buntod.
Man silito, ay gibilin gyud ninyo.
<laughs> Ang saan po nga di na ta magkakasya na butong oh. Mo na gingon ni Elmer nga naay butong.
Asa man?
Butong.
Aw dabong dai dabong.
Sa may dabong mo gyud dabong.
Ubod. Oh, ubod ba ubod?
Sa may ubod mo nimo.
Butan niyo.
Dara sa lalong.
<laughs> Ay kaniin si mautan jud ni.
Oh, kana pao.
O pao.
Oh, sa man ni?
Ferns man guna, di man guna pao.
Ha?
Ferns.
Di na siya pao. Oh, dara oh, mga ta. Mautan mo kana.
Pakla.
Pakla. Lahi katong isa. Nga kantong isa.
Asa na to ilaw na nabilan niya. Nabilan.
<laughs> Wala man gud ilang bukid ni.
<laughs> Wala sa kanilang bukid. Shout out sa taga-Tubod, Polanco.
Dili day ni maong kuan na di lahi day to klase. Nga makaon. Kato day tong naay murag color lab no.
Ang pao, dili pod pao.
Dili. Lahi day ni siya. Na ferns. Ang pao bilong sa ferns.
Mo man ay gibutang nila og kuan, magkuan sila og bulak, di ba?
Oh, kanang
Dahil mihimo nila murag dahon-dahon.
Oh, kanang itong naay mga decoration ba?
Mga buki, mga buki.
Kanang sa una mo graduate ta.
Oo lagi.
Isa, paspas pa kayo isa oh.
Asan?
Ay, Claire, paspas pa kayo lakaw.
Ang aming bulilit, oh. <laughs> Exercise. Exercise. Come here, Claire. Nice walking, right? Claire, nice walking. Exercise. Ra-ra-ra-ra. Ano lang dito? There's a big house there.
Oh, yes. Oh, il y a des chevaux.
Yeah. That is a lot of trees. More, more trees.
We have a goat. Ate Claire, oh. Two goat.
Hello, mga baby boy. Lot of banana.
Akyat pa mo.
Sige lang, talag sa rabita na eh. Akyat kami, guys. Gamay lang. Kaunting akyatin. Mag-exercise ang mga tiguang. Ah, unsa man di ay? Exercise good po na daw siya. Ang dami mga tricycle, oh. Ano, maglakaw lang ta?
Oh, la, let's go. Let's go. Let's go.
Wala pa si Eric.
Wala ton sa nato. Unsa man ni mga kahoya dere oh? Murag ipil-ipil.
Ah, plakata.
Plakata.
Japanese.
Mag-hi muna kayo. Good afternoon, good evening.
Hanga guys, hanga.
Hanga kayo mi guys.
Hi.
<laughs> Hanga kayo mi.
Hello. Hello.
Thank you for watching, guys.
Among ilong guys, wa pay gira, hapa na.
<laughs> Thank you for watching. Say bye.
Oh, the plane.
Huli pa sila oh. Bye. Bye muna kayo. Bye.
<laughs> Murag king para.
Thank you for watching. Bye. God bless you all.